Ang balisawsaw ay ang pag-ihi ng mas madalas kaysa sa karaniwan sa buong araw. Ito ay maaaring mangyari kung kanino man, ngunit mas karaniwan ito sa mga taong nasa 70 years old pataas, mga buntis, at mga taong may malaking prostate gland. Ang pinakakaraniwang sanhi nito ay ang impeksyon sa daanan ng ihi o UTI. Depende sa ugat na sanhi ang lunas para rito. Ano-ano nga ba talaga ang sanhi at gamot para sa balisawsaw? Tara na at ating alamin! Mga sanhi: Urinary tract, bladder, at pelvic conditions. Ang impeksyon sa daanan ng ihi o UTI ang pinakakaraniwang sanhi ng madalas na pag-ihi. Ito ay mga bacterial na impeksyon sa iyong pantog, urethra o iba pang bahagi ng iyong daanan ng ihi. Ang iba't ibang uri ng vaginitis ay maaari ring magdulot ng madalas na pag-ihi. Kabilang dito ang yeast infections, bacterial vaginosis, o trichomonas. Ang iba pang kondisyon sa iyong daanan ng ihi at pelvic area na maaaring nagdulot ng madalas na pag-ihi ay kasama ang bladder pain syndrome, overactive bladder syndrome, uterine prolapse, at radiation therapy sa iyong pelvic area. Pagkonsumo ng alak, kape, o iba pang diuretiko. Ang diuretic ay isang bagay na nagpapalabas sa iyo ng ihi ng mas madalas kaysa sa normal. Malamang ay pamilyar ka sa mga karaniwang diuretics tulad ng alak, kasama na rito ang beer, wine o liquor, kape at tsaa. Ang mga artificial sweeteners ay maaari ring magsilbing diuretics. At isama mo na rin sa listahan ang mga acidic na pagkain at inumin tulad ng mga maaasim na prutas o kamatis. Kung madalas mong iniinom ang alinman sa mga ito, malamang na mas madalas ka magbiyahe sa banyo. Bukod dito, ang madalas na pag-ihi ay maaaring maging epekto ng pag-inom ng ilang gamot para sa ibang kondisyon, tulad ng mga gamot na nagpapababa sa iyong blood pressure.
Pagbubuntis. Ang madalas na pag-ihi ay lubos na karaniwan sa panahon ng pagbubuntis. Ang fetus ay maaaring pumipisil sa iyong pantog na nagiging sanhi ng mas maliit na kapasidad sa pag-imbak ng ihi at nagdudulot sa iyo ng mas madalas na pag-ihi. Kailan nga ba nagsisimula ang madalas na pag-ihi sa pagbubuntis? Maaaring kailangan mo umihi ng mas madalas sa iyong una at ikatlong trimester. Mas bihirang mangyari ito sa ikalawang trimester. Diabetes. Ang madalas na pag-ihi ay isang karaniwang sintomas ng type 1 at type 2 diabetes. Kapag hindi magamit ng iyong katawan ang insulin para i-break down ang glucose, mas maraming ihi ang lumalabas upang itapon ito. Enlarged prostate. Sa mga kalalakihan, ang prostate ay isang gland na may sukat na parang bola ng golf na nagpa-produce ng ilang bahagi ng likidong lumalabas tuwing ejaculation. Ang isang malaking prostate o, sa mga bihirang kaso, mga tumor sa prostate ay maaaring magdulot ng pressure sa iyong sistema ng ihi at maging sanhi ng madalas na pag-ihi. What can I do at home to manage frequent urination naturally? May ilang pagbabago sa pamumuhay na maaari mong gawin upang i-manage ang madalas na pag-ihi na hindi sanhi ng impeksyon o iba pang nakatagong kondisyon. Kasama na rito ang una, iwasan ang pag-inom ng likido 2 oras bago matulog. Huwag uminom ng mga inumin na likido na hindi bababa sa 2 oras bago matulog upang mabawasan ang posibilidad ng pag-ihi sa gabi. Pangalawa, limitahan ang dami ng alak at kape. Bawasan ang pagkonsumo ng alak at ng mga inuming may caffeine. Kasama na rito ang mga soda at mga tsaa. Ang mga substance na ito ay maaaring mag-irritate sa iyong pantog at magdulot ng madalas mong pag-ihi. Treatment. Ang kombinasyon ng iba't ibang paraan ng paggamot ay maaaring maging pinakamabisang paraan upang gumaan ang mga sintomas ng overactive bladder o frequent urination.
Pag-inom ng gamot. Matapos ang menopause, ang vaginal estrogen therapy ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng mga kalamnan at tissues sa urethra at vaginal area. Ang vaginal estrogen ay makukuha sa anyo ng cream, suppository, tablet, o ring at maaaring makatulong ng malaki sa mga sintomas ng frequent urination. Ang mga gamot na nagpaparelax sa pantog ay maaaring makatulong sa pagbibigay ginhawa sa mga sintomas ng balisawsaw at sa pagbawas ng mga episode ng urge incontinence. Kasama sa mga gamot na ito ang tolterodine, trospium, at mirabegron. Bladder injections. Ang Botox ay isang protina mula sa bakteryang sanhi ng sakit na botulism. Kapag ito ay ginagamit sa maliit na dosage at direktang itong ini-inject sa mga tisyo ng pantog, ang protein na ito ay nagpaparelax sa mga muscles sa area. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga malalalang urge incontinence. Ang pansamantalang epekto ay karaniwang tumatagal ng 6 na buwan o higit pa. Ngunit, kinakailangan ito ng muling injection.
Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!